Maulan, pero still, hindi pa rin po tayo titigil para tumulong. Dahil alam ko, marami po ang naghanap ng kasagutan, especially nga po sa usapang breakup. Since tayo nga po ay recovery coach, breakup expert, taos puso pa rin po tayong tutulong. Dahil alam ko ito po ay napakahirap. Pag kayo po ay nasa breakup situation, alam naman po natin na talagang nagpapanik ka, very devastating mga utol, problemado at wala kang motivation sa puso mo. Napakahirap gumalaw, napakahirap mag-isip. Doon sa sinabi kong yon mga utol ay makakakuha ka na ng clue. Dahil basic na basic. Tatanungin kita ngayon utol, ang ex mo, sa palagay mo ba utol ay malinaw po ang pag-iisip sa oras na to? May clear mind at tamang desisyon? Di ba po kung halimbawa kayo po ay kagagaling lang or let's say nasa breakup situation ngayon, I'm very sure naman po mga utol na siya po ay gulong-gulo. Ngayon ang tanong dito mga utol, basic ha, sa tingin mo ba ang tao pag magulo ang pag-iisip, hindi malinaw, walang direksyon, nakakapag-isip at nakakapag-desisyon po ba siya ng tama? Yung talagang gusto natin? So kung halimbawang siya po ay nasa ganito mga utol, bakit po natin kinukulit na siya po ay bumalik sa atin? Wherein alam naman po natin na hindi pa po siya prepared, hindi pa po siya mentally and emotionally ready. So ang ibig ko pong sabihin dito, most likely, hindi po siya tatanggap ng kahit anong situation. Hindi po niya ibibigay clearly kung ano yung nasa kalooban niya. Kung siya po ay nagmamahal pa rin, natural na papasok pa rin po siya doon sa non-approval period. Aayaw pa rin po ang kahit sinong ex mga utol. Dahil nga po hindi siya makapag-isip ng mabuti. At kung halimbawa kayo nga po ay nadidepress at patuloy na kinukulit pa rin po siya sa mga oras na to, mga utol, lalo pong sasama. Dahil alam naman po natin, ito po ay magiging unattractive. Hindi lang yun. Ang mangyayari pa mga utol, lalo lang pong lalayo yung emotions niya sa atin. Mga kapatid, ang pag-uusapan natin ngayon ay related sa sinasabi ko na ito nga po kung halimbawa kayo nga po ay binlock niya at wala kayong maisip na solusyon at dapat gawin. Although napakarami ko ng vlogs tungkol dito, ilang beses ko na rin pong tinuro at sinabi kung paano mo i-handle ito mga utol. Pero hindi pa rin po tayo magsasawa to remind and always ibigay itong mga teknik na to as a guide para alam din po natin kung paano po tayo lulugar at ano po ang dapat natin gawin. Well, kung halimbawa kayo po ay binlock mga utol, basically alam natin na ito po ay nagmumula sa tinatawag na attachment. Kasi kung wala naman pong pakialam ang ex mo sa'yo, he or she don't even care, hindi niya gagawin yun mga utol. Pero tulad na sinabi ko, tingnan mo muna kung kinukulit natin siya. Kung kinukulit natin siya mga utol, attachment pa rin po ang magiging root cause nito at basically kailangan lang naman po natin tumigil or mag-pull back. Pero kung kayo po ay nananahimik na mga utol and sabihin na nga po natin na binablock tayo, alam natin na ito po ay rooted, nagmula nga po doon sa attachment, emotions or feelings. Ibig sabihin po nito, meron siyang ini-expect na gawin mo. At sinasabi ko nga madalas ito sa mga relationship coaching ko o sa consultation ko one-on-one, na ito po ay tinatawag natin na melodrama or dramatic experience ng isang breakup. Ngayon mga utol, bakit tayo sasali doon sa melodrama na yon? Ang dapat mong gawin, umiwas ka doon. Ipakilala mo sa kanya at iparamdam mo sa kanya na hindi ako papasok or makikijoin dyan sa melodrama mo. Ako ay magpapatuloy pa rin po sa buhay, patuloy na mag-i-improve, patuloy na mag-heal emotionally, at palakas ng palakas. Ito ang dapat maramdaman ng ex mo. Hindi yung papakita ka na apektado ka. Dahil sabi ko nga, most likely, yun ang gusto niya mangyari. So bakit mo ibibigay sa kanya mga utol? Bakit mo ipoprovide ito na magsisilbing pamboost ng kanyang ego? Or I would say, palalakasin pa natin siya. Dapat po ang ex mo ay maging weaker and weaker and weaker. Kaya nga po dapat ang gawin mo rito utol, ipakita mo na hindi ka apektado. Iparamdam mo sa kanya na patuloy ka pa rin mag-i-improve. Iparamdam mo, ipakita mo sa kanya na hindi ka sasali doon sa melodrama na yon at makikijoin nga po doon sa sarsuela or emotional struggles na most likely ay nararamdaman niya. Kahit sabihin na natin na tayo po ay nahihirapan, hindi po natin ito dapat ipinaparamdam sa kanya. Ngayon utol, syempre pag tayo po ay binablock, alam naman po natin na tayo po ay talagang madidepress, malulungkot. Dapat po humanap po tayo ng paraan, makinig po tayo ng mga video katulad nito para malabanan natin ito. Dahil kailangan natin ng diversion, kailangan may divert natin yung ating isip. Kasi pag halimbawang tayo po ay bumigay dito, nagpakita na tayo po ay na-depress o naapektuhan, lalo lang pong ipupursige ng ating ex yung kanyang ginagawa kasi makikita niya na tayo nga po ay naapektuhan o nadadala nito. Kaya dapat ang ginagawa po natin ay pinaparamdam natin sa kanya na tayo po ay nagkakaroon po ng better life, nagkakaroon pa rin po ng buhay. Patuloy na tayo po ay nagmo-move forward pa rin. Kahit na sabihin na natin alam niya deep inside na tayo po ay apektado. Mas importante at maganda pa rin na hindi po niya ito nasasaksihan. At ang nasasaksihan nga po niya ay yung opposite ng kanyang ini-expect, which is positivity mga utol. Sa aking coaching session ay tinuturo ko kung papaano mo mabilis na mai-implement ito at kung ano yung mga dapat nyong iwasan, katulad nga po ng communication. Siyempre sa communication mga utol, dito tayo madalas nasisilo o nagkakamali. Huwag na huwag tayo magko-communicate, especially na tayo po ay nag-i-initiate. Kung hindi maiwasan mga utol, may mga solusyon naman po tayo dyan. Pero as much as possible, cut connection. Number two mga utol, alam natin na meron tayong mga minions or mga nagmamarites. During the breakup, marami tayong nakakausap eh. Siyempre po, iiwasan po natin ito. Kadalasan po kasi pag tayo po ay nasa breakup, ang hilig natin kumausap ng mga tao, mga utol. Eh alam naman po natin na kunyari pong tayo ay binlock, tapos ikinuwento kagad natin sa mga people or individuals na related sa kanya o nagkukwento sa kanya mga utol, most likely pag ito po ay naikwento, mabuboost pa rin po yung kanyang ego.
Ang kahuli-hulihan nito, tayo po ay mabubuking pa rin. Kaya nga kailangan mga utol yung tinatawag na smoke screen. Yung hindi niya dapat nararamdaman yung actual na nangyayari sa'yo at para siyang nangangapa with curiosity. Dahil pagkalimbawang binlock niya kayo, bukas ang tenga niyan, dilat ang mga mata niyan, naghihintay yan mga utol kung anong reactions o anong gagawin mo dahil alam naman po natin siya po ay naging karelasyon mo. Nasa breakup kayo. Kaya kung halimbawang makakatunog po siya, makakarinig po siya ng balita from you at yung balita na yon ay talagang sabihin na kayo po ay naapektuhan, magra-rocket science nga po yung kanyang feelings. Mabubus yung kanyang ego and pride which will make us a little bit anxious at takot. Dahil ang gusto nga po natin ay makarating nga po siya doon sa point kung saan siya nga po ay magkakaroon na nga po ng realization. Nang sa ganon, unti-unti na po niyang makita yung regrets at value natin. And syempre, bumalik. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V. Kaya kung nag-iisip tayo ng sagot sa mga katanungan kung paano maibabalik ang ex mo or kung bakit hindi pa bumabalik ang ex mo mga utol, baka yung clear way or path na yon ang problema mga utol. Dahil basically mga utol, papaano ka makikipag-reconcile or magko-connect sa tao kung nakukuryente o negatibo ang pakiramdam mo. So dapat ito po ay isa sa mga inuuna at pinapriority natin kung ready na po kayo mag-re-establish ng communication or reconnect sa ex mo. Provided mga utol na nagawa na po natin yung mga tinuturo ko na graceful exit, no contact, na naibalik mo na yung halaga mo mga utol, and then yun po ang last at susunod. Doon po kayo magkakabalik ang dalawa. Maging positive lang tayo mga utol at syempre hindi po natin pwedeng alisin yung lagi nating tinuturo na self-improvement. Kasi kung hindi tayo mag-i-improve mga utol, kung halimbawang hindi natin paparamdam na tayo po ay nag-level up o nagbago mga utol, hindi rin po magkakaroon ng inspiration. Ang mangyayari, parang iba-band-aid solution nyo lang po yung pakikipagbalikan sa kanya o yung pakikipagbalikan niya sa'yo. Pero in the end mga utol, hindi rin po kayo magtatagumpay or maglalas. Ang sabi ko nga po, isa sa mga number one priority natin, alam nyo naman po ang pinaka-priority po natin sa Papong T V mga utol, ay tulungan ko po kayo sa mga relationship problem ninyo, maibalik ang ex mo, pero piliin na niya kayo at magstay siya sa inyo mga kapatid. Hindi yung maibalik ko lang siya for the sake na naibalik ko lang mga utol. And in the end, mawawasak din pala at hindi rin naman pala magiging successful. Siyempre, ang pinaka-priority natin mga utol ay magtagumpay po kayo. Regarding naman sa video ng no contact, napakarami nating video dyan. Malamang narinig-rinig nyo na yon kung halimbawang first time nyo pong nanood dito mga utol, I suggest na balikan nyo po yung mga lumang video natin. Kasi po yung no contact, hindi lang siya basta ikakat mo lahat mga kapatid. In fact, tinuturo ko yan sa mga coaching session ko. At yan po ay napaka-importante, I would say, pinaka-effective para bumalik ang ex mo. Dahil makakatulong po ito para sa self-improvement natin, ma-detox yung situation, magkaroon ng clarity mga utol, at syempre an opportunity for your ex na makita yung value natin at ma-miss po tayo.
Dahil I believe in the old saying na pagkahalimbawang ang isang bagay ay wala na o sitwasyon na nawala na sa'yo, doon mo mararamdaman yung totoong halaga nito.